Kaya kung ako sa'yo, gumawa ka na ng paraan ng maraming sorry gagawin mo at gawin mo kaagad. Halika, maupo ka.
Hi ate, kumusta ka na?
Ako okay naman, huwag mo kong alalahanin.
Hindi ka na ba talaga uuwi dito? Namimiss na kita eh.
Eh, ayaw kong pauwiin ng Kuya Levi mo eh. Kasi sinasaktan daw ko ni tatay.
Naiintindihan ko naman si Kuya Levi. Bakit ka ba kasi palagi sinasaktan ni tatay?
Gina, huwag kang mag-alala. Sabi naman ng Kuya Levi mo, pag-aaralin ka naman niya.
Ate, wag na. Huwag mo na akong alalahanin. Ang importante, magkasama na kayo ni Kuya Levi. Matatahimik ka na.
<laughs> Gina, hindi naman ako makakapayag na hindi ka makatapos ng pag-aaral mo.
Ate, pwede ba tayo magkita?
Naku, teka. Wala kasi dito si Levi eh. Hindi ako pwedeng umalis. Pero kung gusto mo, ikaw na lang pumunta dito para naman may kasama rin ako.
Sige, sige, saan ba yan?
Ay, hindi, sige, ite-text ko na lang sa'yo. O, sige.
Saan pumunta? Sabi mo? Kasama ako.
Corruption, murder, rape, land grabbing, tax evasion, illegal arms. Wala yatang isang krimen na hindi ginawa to si Edmundo.
Matagal na siya sa pwesto, attorney. Maraming sumubok na pabagsakin siya, pero mahigpit ang kapit niya.
Dahil maraming taong takot na tumistigo laban sa kanya.
May willing na bang tumistigo ngayon?
Naayos ko na. Maraming babae ang gusto lumaban para pabagsakin si Edmundo.
Magpa-file tayo ng kaso sa ombudsman?
Oo. Bibigyan natin ng katarungan ang lahat ng taong nasira ang buhay dahil sa kanya. At higit sa lahat, gagawin ko to para kay Papa.
Aatake ang kampo ni Atty. Guatlo. Sisirain ang imahe mo sa mga tao. At ang balita namin ay malakas ang ebidensya nila laban sa iyo. At marami daw mga testigong lalabas na magpapatunay sa mga kasalanan mo.
Kapag nagkataon, mahihirapan tayo. Lumalaki na ang sentimiento laban sa inyo at sa mga pamamalakad ninyo.
Nonsense. Kung hindi naging mayor ang asawa ko, hindi magiging progresibo ang bayan ng San Felipe.
Land reform ang hinihintay ng mga magsasaka. Pero imbis na ibigay ito sa kanila, inagawan pa sila ng lupa.
Eh, mga mangmang ang mga yan. Hindi nila alam kung ano makakabuti sa kanila.
Pero ma'am, paano natin maipapaliwanag yan sa kanila kung mga mangmang sila?
Simple! Gagawa tayo ng isang political ad. Ipapalabas natin sa TV LCD dyan sa labas ng munisipyo. Ipapakita natin sa mamamayan ang mga nagawa ni Mayor Guatlo simula nang naluklok siya ng 1988. Gagawin natin parang isang sine.
Hindi ba't mahilig manood ng sine ang mga masa?
Ate?
Ay, oh! Gina, nandito ako sa kusina.
Ate?
Naghuhugas ako.
Ate? Pasensya ka na, ha? Sinama ko kasi si Inay tsaka si Itay.
Ano?
Eh, kasi may importante daw.
Anak? Anak, Rachel? Gusto ko sana humingi ng tawad sa'yo. Nung umalis ka ng bahay, napagtanto ko na napakalaki ng kasalanan na nagawa ko sa'yo. Sa lahat ng taong pinagpagbintang kita, nasaktan kita. Sana naman, sana mahanap ng puso mo na mapatawad ang tatay mo.
Tay, tagal kong hinintay na marinig to sa inyo. Tay, wala naman sa akin kahit na magtrabaho ako eh. Kahit na suportahan ko kayo. Kasi pamilya ko kayo eh. Mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Ako na ba naman yan, anak? Napakabayolente naman yung nilalaro mo. Bakit na naman? Galit ka sa akin. Anak, wala naman akong gagawin na hindi mo ikabubuti eh.
Okay.
Eh kaya ka lang naman hindi makalabas ng bahay kasi nga wala ka pang bodyguard.
Kahit lumabas din naman ho ako, wala rin akong freedom na gawin yung gusto ko eh.
Eh ano ba ang gusto mong gawin?
Yung mga bagay na ayaw mo.
Bakit?
Kailangan mo ba? Lagi may dahilan?
Oo naman. Lalo na kung ikapapahamak mo ang gagawin mo. Minsan kasi anak, hindi ka nag-iisip.
Kailangan ko pa ba ng utak? Ikaw rin naman nag-iisip para sa akin eh.
Boss? Boss? Andiyan ba si Bonnie?
Ano kailangan mo?
Kaibigan niya ako. May ibibigay siya sa akin trabaho eh.
Sandali lang.
Pare.
Ay, kumusta?
Ayos lang. Ikaw? Nahanap mo na ba yung shota mo?
Oo. Alam mo, okay na okay kami. Katunayan, magpapakasal na nga kami.
Oo?
Kaya nga naghanap ako ng trabaho eh. Ayos pa ba yung inaalok mo sa akin?
Oo!
Ha?
Usap ko na si ma'am. Halika, papakilala kita.
Salamat ha.
Walang problema, pare. Alam mo naman, basta ikaw. Hindi ako mapapahiya.
Hoy! Di ba sabi ko sa'yo, ayoko na makita yung pamumukha mo, ha? Akala mo palalabas kita, ha?
Falcon, wag!
Sino?
Kaibigan ko to!
Sino? Magdadala ka ng ahas dito sa bahay.
Tagal naman yan. Dami mong dada eh. Ba't di mo lang iputok yan, ha?
Levi, wag. Tototohanin niya yan.
Bakit, ha? Anong kaguluhan ito?
Ma'am!
Ma'am, kaibigan ko po. Siya po yung irerekomenda ko para maging bodyguard ni Jonathan.
Falcon, ibaba mo yung baril mo.
Ma'am, huwag ka magtiwala dyan. Kriminal yan.
Magsalita ka parang malinis ka.
Paano mo siya nakilala, Falcon?
Ma'am, iisa yan sa mga nagsusupply sa atin ng armas.
Totoo ba yan?
Tapos pinatanggal niya ako dahil hindi niya gusto yung tabas ng dila ko.
Tama.
Gusto kita. Matapang ka. Hindi ka natatakot mapatay.
Wala naman akong dahilan para katakutan ko yan.